Ayan na, malapit na tayo mga tol. So, <laughs> hindi naman tayo inaabot ng gabi. Ligaya, no? Ayan, dito na. Ayan na, ayan na. Tagaytay. Yung Tagaytay na yon. Yun yun eh. Alright. Let's go. Dito tayo maghanap ng ano. So, eto na tayo sa papuntang Tagaytay. Ang tinatawag na Sungay Road ba to? Talisay. Mga tol, pakita. Nakita niyo yan sa ano ko? Yan o, sa Google Map ko. Oh, sigzag oh, tingnan mo yan mga tol. <laughs> Di ba? Ganon siya kasigsag. Eh, sa mapa ko, tingnan nyo. Ganon ka curve ang daan dito mga tol. So, paahon, medyo ano sa gasto kasi paahon.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Ay, paunahin natin to. Oo na siya. Kung hindi, wag siya muna. <laughs> So, ayun, makulimlim dito mga tol. Kaya makulimlim. Ano na, medyo madilim kasi natatabunan ng ano to, ng mga puno-puno. Ayan, oh, kita mo. Kaya ingat tayo kasi pahapon na mga tol. Ayan na.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Kita niyo yun? <laughs> Ang dilim na, no? Parang gabi na.
Paano masabi?
<laughs> Ang dilim na dito mga tol. Ayan. Kaya titingin tayo ng ano doon, ng ayun oh, ang ganda ng Tagaytay. Kitang talaga dito, oh.
Paano masabi?
Ayun oh, kita mo yun mga tol, oh. Kitang kita yung Tagaytay, oh. Wow. Sa taas pa tayo. Diba? <laughs> Oh, grabe oh. Di naman yung curve. <laughs> Oh, ayun oh. Angat na angat, no?
Oh no!
Ay, mahirap mag-overtake dito mga tol kasi eh, yan oh. Yan, pag gabi dito nakakatakot kasi walang ilaw dito mga tol. Tingnan mo. Ayan. Ay, Sungay Road. Mamaya matatanaw talaga natin yung Taal Lake. Pag aakyat pa tayo ng konti, meron ditong magandang pwesto. Yung may tindahan dito mga tol. Pag nalaglag ka rito, ay wala. Laglag ka talaga.
Oh no!
Dini oh. Kita ba yung Taal Lake? Ayun oh. Wow, ayun oh. Kitang kita oh. Tingnan natin mga tol ah. Ayun oh.
Ayun, tingnan mo yun. Yun, kita ang view ng Taal, oh. Kitang kita mga tol, oh. Ayan. So, doon tayo galing sa baba na yun, oh. So, tapos na nang inakyat natin. Ayun, oh. Ayun, kita mo yun. Kita mo yun mga tol. Ang ganda ng viewing niya. Ah. Di ba? Ang ganda niya. Dito. Ayun, oh. Super. Dito pa tayo sa taas. Dito may mangga dito eh.
Eh, paano mo kay Ma'am try mo para malasahan?
Ayun, oh. Kita nyo dito mga tol. Ayun, oh. Ganda, oh. Di ba? Ayun, oh. Kitang kita yung Taal.
Sana all.
Yan. So, doon tayo galing mga tol, oh. Sa baba na yun. Ay, grabe, no? Sabihin muna tayo ng ano, ng Carabao.
<coughs> Kano dito?
Kilo bande? Ano? Anim sa
Eh, magkano dito?
Ano? 50 lang ang ano? 50 ha. Ari sir, ay ma'am.
Magkano po?
Bahala ka sa buhay mo.
Magkano? 40 kilo?
Pwede na!
Hindi mo tayo ng pasalubong.
Alin?
Ito.
Ano yan? Tipin. Avocado din. Sarap. Yung kasunod niyan eh, bumili 2 kilo.
Ito, tayo. Lang.
Ano nga niya sa mukha? Ilan pa isa? Are sir.
Ah, sige.
Labis. Kalang dubling ko po. Wala.
Tanim nyo to. Tanim nyo.
Binili.
Ay, hindi nyo tanim. <laughs> Akala ko tanim.
Binili din sir.
Ah.
Yan lahat to binili. Eh, ano?
Akala ko tanim. <laughs> Ah. Ah, Bicol. Ah. Thank you. Ayun, ang Taal. Nakita mo yung mga tol. So, tumigil muna tayo. Bumili tayo ng salubong na mangga 40. So, namin na to. So, dito natin lalagay. Kasi hindi na kasya sa ating compartment. Puno na ng abubot. Yeah. Buti naman hindi umulan mga tol. Uy. Ay, masara. <coughs> Yeah. Ayun.
<coughs> Ayun. <coughs> Kita nyo yung Taal mga tol, di ba? Ang ganda. View, view.
What?
So, let's go. Hoy. Ilang cellphone. Mag-guide tayo kasi baka okay.